Abangan nyo ang vlogs natin for today. Ito yung laging mini-maintain, itong Angel Linao. Kasi marami talagang pasaway dito sa Angel Linao. Although, hindi naman lahat. In fairness naman doon sa mga talagang sumusunod, syempre. Pero may mga iba lang. Ito gaya na ito. Nasa bangketa na lahat, pati mantika. Oh. Yun na nga. Kasi yung daanan ng tao yun. So mawawalan ng daanan yung tao pagka puno yung bangketa, tatawid ngayon ng kalsada yan. So pagtawid ng kalsada, yun na. Siyempre dadaan yung mga sasakyan, nagkakatraffic na, at kung ano-ano pa. Ay puta, nadali si ano. Nadali. Babayin natin, Ray. Ray, Ray. Nadali yung isa dito. Ay pucha, nadali to. Ang maganda view rito. POV.
O, hindi kanya dyan. Umalis na, hindi kanya. Sige, binibigay na yung paninda eh. Sige na, huwag kang makagulo, oy. Hindi kukuha nila paninda.
Again, kariton lang yung kukunin ng hawkers. Yung paninda, hindi yan kinukuha.
Oh, baka may tumangay daw ng iba. Sige na, yung may-ari lang. Hindi ba kukuha ng paninda eh? Oh, yung meron, yung meron. Hindi naman inuuli paninda eh. Sige na. Walang kinuha paninda ha.
Angel Linao. Oh, may diretso giba na ni Rodel. Nag-aaway-away na sila rito. Ito, Escoda Street. Tapos Angel Linao. Marami nang sasabi na ito raw yung Dark Street noon. Ito na yung bagong Paco Market, no? Yung kulay blue.
Wala po upuan dyan sa ano. Sige lang, makakuha pa. Sige na, sige na, bahala. Sige ninyo.
Ito, kinuha na ni Kuya Boy. Kasi laging nakalatag to tuwing umaga. Nadali yung upuan. Alright, ito na tayo. Puta, nadali oh.
Uy, dami rito.
Yupa, yupa, oh.
Dito tayo sa may 13 de Agosto. Ay, grabe, ayan yung kalat, oh. Dali nito yan. Puto, ang dami pala rito. Ang dami na rito, oh.
Tama mo na.
Ito, nakikipag-agawan pa yung vendor. Medyo sensitive kasi ito eh.
Oh, wag na kayo epal! Kanina ka pa! Kanina ka pa! Marunong ka pa sa pulis! Wala ka pang face mask! Request kita, magulang ka! Ay, ay, ay! Magandang usapan yan, ha? Hindi, nakiusap ka ngayon eh. Ha? Wala kang puhunan. Ha? Pagbibigyan kita ngayon. Pero sa susunod, di na ako naman pagbigyan mo, ha? O yan. Maganda na yung laban natin. Ha? Na kayong epal, ha? Puro kayo epal, yung may-ari isa lang eh. Lalo lang gumugulo eh. Dali-dali ng usapan, ganyan. Lahat kayo magulo.
Si boss din na yung kumausap. Kasi nakikiusap yung tindera na yun nga, inutang yung puhunan daw. Kaya si boss din na rin yung marap. Ang problema kasi may mga iilan din kasi na talagang gaya nga sabi ni boss din na umiepal. Kaya imbis na umayos, lalo nagkakagulo. Pero may mga nakuha rito mga banyera ng mga isda.
Ay, mga tricycle, oh.
Ito yung mga tricycle naman.
Tricycle, nandito to, tricycle, pakialis, oh.
Yung pa yung gilid dyan, no? Tinatol, uwi nyo, alisin nyo na kasi mga karga, sayang naman yan.
Pati yung mga motor, oh. Pakialis, oh.
Ito nga lugar na pinasok ng Manila Team Hawkers, ito ang 13 de Agosto.
Yun, medyo humupa na kanina. Kala ko magkakaroon ng tensyon kasi nag-aagawan sila doon sa styro na malagayan ng isda na may yelo. Kaya mabigat yun eh. Kasi may laman ng yelo. So, nakiusap yung may-ari, si Boss D naman. Yung si Boss D ang ating kapulisan dito. Pinayagan naman ni Boss D kasi nga nakiusap naman ng maayos. Ang problema lang yung mga iba kasi makukulit. Kumbaga nakikiepal nga, sabi nga ni Boss. Ito yung Laroy Street oh. Hindi pa rin tumitino yung Laroy oh. Although umunti na lang at bumawas, pero same same pa din. Ito yung siguro kasi hindi na ba daanan masyado. Sinisira na kagad yung karton dito. Oh, sakay na tayo.
Yung mga isda, ipapasok dadalhin dito.
Mga kwentong Maynila, dito tayo sa Merak, saka sa MSWD para i-donate yung mga nahuli natin isda sa Pedro Gil o sa Leroy, sa 13 de Agosto. Pati na rin yung isang kahon ng carrots. So sa lahat ng mga nakukumpiska na mga paninda dito dinadala sa RACS. So MSWD. So yung MSWD saka yung RACS, ito lang naman yung mga nagre-rescue ng mga street dweller, yung mga neglected na mga bata na nire-rescue ng MSWD rito. At ang pinapakain yung mga nadodonate natin na paninda, gaya ng mga gulay at saka ng mga isda. And at the same time, yung mga pondo ng lungsod ng Maynila, syempre para sa pagpasahod ng mga tao rito. Ayan yung RAC. Ayan, <clears throat> basahin natin. Republic of the Philippines, City of Manila, Department Social Welfare, Manila Youth Reception Center, MYRC, Reception Action Center yung RAC. Tapos Manila Manpower Development Center or yung MMDC. May isang kahon ng carrots ako nakita eh. Saka meron din mga isda.
Okay. Ito yung i-donate sa baba. Mga isda-isda pa ito. Pangata to ah. No? Ibababa na natin yan. Ah, pinagsama-sama na rito. GG ata to, no?
O iba GG kayo, iba salmon.
Salmon. Ito, i-donate sa Rocks to.
Dala
Ito, MYRC.
Buhos mo na lang kaya dito.
Hindi, itong ano, isang ulo eh. Sasalin pati ito eh.
Ito yung ibibigay sa MYRC para ma-donate, para makatikim naman ng isda.
Baba mo na yan.
Baba mo na to, di ano?
Sa pa, ano, sa may pinupunta natin, sa may papuntang,
Makalakad?
Ito yung ano.
ano, Otis. Yung Dagonoy Market.
Wawa naman.
O Dagonoy, Hagonoy, Bulacan.
Okay ka na, gago na
Hindi pa naman kami na clearing dun eh.
Di pa, wala pa tayo ron.
Kaya nagulat ako eh, palagi kasi kami kasama ng ano, team ng Manila Hawkers eh. Kaya
Ito yung nakita ko, carrots, oh. Ayun, oh, ang dami, ang liliit, oh. So ito, didirekta to doon sa MYMC para maibigay na rin. Yan, dyan. Manila Youth Reception Center. Ito nakikita nyo nga building na to. Tapos ito naman yung rock.
San Andres Bukid ng
So yung mga nire-rescue sa Maynila, dito dinadala.
2019 pa pala.
Alin?
2019 pa pala.
Ah.
Kaya ba niya?
Palit na ng mga tao yung team ng Manila Hawkers.
Ayan, pre. Ayan!
2019 pa. 2019 pa pala. Grabe pala. Ano yun? URP yun, hindi yung Hawkers.
Ha?
Okay na, madam.
Alright, so yung isang carrot saka yung mga isda na nahuli sa 13 de Agosto. Tuloy na i-donate dito sa MYRC.
Mga pulis natin, pulisan natin dito.
Teka, magkakalat ka pa ng lansa dyan sa loob eh.